Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, kaya yabang-yabang yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakakaiyak, nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang susuko.
Opo.
Wag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Anong kayo?
<chuckles>
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa Kwentunying. Hello mga ka-tune in! Kumusta po kayo? Ngayong second year na ng ating YouTube channel, alam nyo ba na nasa 243 videos na ang mapapanood natin sa channel na to? Dami na pala, no? Parang certified YouTuber na talaga si KaTunying. At doon naman sa ating Kwentunying, di ba? Meron tayong mga special na mga episodes doon. At para maging doble saya, doble inspirasyon, magbalik tanaw nga tayo. Rewind lang doon po sa top 5, at least top 5 best episodes ng ating Kwentunying. Nandito na. Nasa top 5 natin ang Pinay na nakasama sa mga favorite nating K-drama. Tanda mo pa ba si Joyce Guerra? Oh, eto uli ang sample niya.
Tandaan mo pa yung mga speaking lines na pinag-aralan mo?
Yung first speaking line ko po was like an emergency situation.
Mm.
So ayun, tatawag po ng ambulansya.
Hmm.
Ah, "아저씨, 아저씨 괜찮으세요?
Paano ba yun? Sige nga.
괜찮으세요? 저 119 불러주세요." Ayun po. <chuckles>
Woo! <laughs>
Ang update namin tungkol sa kanila, may bigger role na siya sa isang Korean movie. Woohoo! Congratulations sa'yo, kabayan! Sumunod naman ang nakaka-inspire na huntahan namin ng bilyonaryong si Mr. Jose E.B. Antonio. Ito yung isa sa mga sinabi niya na talagang tumatak sa akin.
Maghanap kayo ng gusto nyong gawin na sa tingin ninyo magpapaunlad sa inyo. At pag na-determine nyo na kung anong negosyo yung papasukan ninyo or trabaho, be excellent. Never try to go for second best. Go for the best and you will succeed.
Ako mismo gagawin ko yan, Ambassador. Maraming maraming salamat po, Jeba. Mabuhay po kayo.
Salamat, salamat.
Dahil sa online lang naman kami nakipaghuntahan, kinuha ko na ang pagkakataong makapagpa-picture sa kanya nung inauguration ni President BBM. Naalala nyo ba, nagkaroon tayo ng live event na para sa inyong mga ka-tune in? May special guest pa kami, none other than Miss Karla Estrada. Sa ilang minuto ng aming pagkukwentuhan, ang dami nating napulot na magandang mensahe mula sa kanya. O eto nga yung isa.
Pagkakaisa talaga is really number one dahil katulad nga ng binanggit ko kanina, inabot ko ang buhay na ito nang wala naman akong, wala namang, kumbaga walang politikong tumulong sa akin. 'Di ba?
Mm.
Kaya ibig sabihin, ako din ay nagsipag sa buhay ko. Hindi ko inasa ang buhay ko sa kung kaninong politiko o because sa gobyerno, sumusunod ka naman, hindi ka pasaway dahil, you're gonna get it dahil may mga batas, diba?
Yes. Mm.
So, tama, talagang susunod lang talaga tayo. At of course, may karapatan din tayo pag nakakita tayo ng hindi maganda.
Oo, natural, oo.
Talagang karapatan nating mamuna. So, magsalita, pumansin.
Mm.
But siguro pinaka-importante ay makinig, tignan, at hindi konting kibot, manghusga, 'di ba? Kasi hindi naman kahit na sino pa ay perfect, 'di ba?
Yes.
You know?
Dahil nakaka-inspire ka, Mamshi, lalo kaming na-inspire na mga ka-tune in natin nung nag-comment ka sa isang post namin tungkol sa Katunying's Tagaytay. Ayan o, Bekenemen! Congrats pala Ma'am Carla sa pagganap sa Made in Malacanang. Natawa naman ako sa caption. <laughs> Itong top 2 natin tungkol sa personal life naming pamilya. Dahil mahal po namin kayo, nag-update kami tungkol sa nangyayari sa aming pamilya. Abril nang i-reveal namin na nasa Singapore kami para sa pagpapagamot kay Zoe. Marami sa inyo mga ka-tune in ang laging kumukumusta sa kalagayan niya. Kaya naman sobra po kami nagpapasalamat sa patuloy ninyong pananalangin para sa kanyang kagalingan. At si Zoe din mismo, lagi niya kaming napapabilib sa katatagan niya.
Ito ang mensahe niya para po sa inyo.
Grateful lang po ako kasi po hindi ko naman po inakala na ganun po kadaming tao yung may care po sa akin. Like I didn't expect that that much people would care for me. And I'm very thankful for all of the greetings and all of the well wishes of everyone.
Eto na, tatapatin na namin kayo mga ka-tune in. Ito, may bago kaming reveal. Total, pinost na po ni Achi Zoe. Nagpaalam naman ako sa ambassador, sa embassy, yung gobyerno ng bansang ito. So kami po ni Zoe at ni Mami Cel at saka po ni Helga ay narito po sa, ayan, nandito po kami sa Singapore.
Singapore.
Ayan. Pero the reason why we are here, para po sa aming anak na si Zoe. And of course, ang pinaka-importante sa lahat, anak, na ginagawa natin, ang pinaka-importante na ginagawa natin sa araw-araw, sa bawat oras, bawat sandali ay ang pananalangin.
Pananalangin.
Ayan, napaka-importante ng pananalangin, di ba?
Opo.
Oo, nananalangin tayo sa Panginoon Diyos sapagkat siya yung may-ari sa buhay natin at siya din ang magpapagaling sa atin, gagamitin niya yung mga instrument. Ano? Nagpapasalamat kami dahil ngayon po ay stable na siya at unti-unti nang nakakagala para i-enjoy ang buhay. Awa ng Diyos. Muli, salamat po sa lahat ng mga prayers po ninyo. At para sa ating top 1, pinaka-latest naming Jowa Anniversary Special Episode. Mas lalo nyo kaming nakilala sa ginawa naming relationship test. Kung kayo natuwa, natuwa din naman kami kahit uminom kami ng kung ano-ano. Basta masaya kayo, masaya na rin kami. Yon! O, eto yung isa sa mga highlight.
Okay? Tada! January 14, nung 2019. Oo, gusto mo pang tingnan kung tama.
Parang mali eh.
Ayan o, January 14, 2019.
Oo, tama, tama. Ewan ko ba't nauso yung proposal na pinopost pa sa social media.
Ayan o. <laughs> Ayan, ayan.
Payabangan ng payabang, magsisipaghiwalay naman. Tuwing mapapanood nito, oo, nasusumbatan ako, wala man lang daw siyang ganong proposal.
Pero nag-attempt naman siya, nag-propose siya sa akin, birthday ko din, may pasingsing and all. Nag-propose siya together with our family. Binigyan niya na ako ng engagement ring that time. Pero maliit lang. <laughs> Hindi pa rin masaya. Saan ka naman nakakita doon? Nag-propose na wala namang wedding. Pero yung pinaka-last, ano na noon, Mother's Day, 2017 yun. Galing kami ng US. Pag-uwi, ayun, sa kwarto, may letter and may mas bonggang singsing na. Kahit ako nagulat.
Hinulugan ko lang yun, ha.
Oo, na may letter siya.
Ilang buwan ko hinuhulugan yun, ha.
Oh, ang ganda, makapagbagdamdaming letter na Yun, asking na kung pwede niya akong pakasalan uli. And then we decided na gawin namin on the 11th year kasi nga special sa amin yung number 11.
Haba ng backstory namin, no? Kapag true love talaga na mula sa Diyos, hindi naluluma. Ito pala yung anniversary video namin. <laughs> Anyway, nung nakaraan, si Mrs. T rin ang kasama ko sa pagdalo sa inauguration ni President BBM. O ha? Ganda ni Mrs. Siyempre, pogi rin ang kasama niya. Perfect! O, ayan ha. Yan po ang ating best of the best na huntahan dito sa ating Kwentunying. Sana naman nag-enjoy kayo. At baka meron pa kayong mga gustong mai-share. Halimbawa, yung kayo mismo, meron kayong magagandang kwento dyan. Huwag kayong mahihiya. Meron naman tayong comment section dito. I-type nyo lang tapos sabihin nyo, ito KaTunying, pwede nating i-feature yan. Ano? Marami pa tayong mga adventures, mga kwentuhan dito sa Kwentunying. At kung halimbawa gusto nyo pang manood na mga na-miss nyo, no, na mga episodes natin, hanapin nyo lang yung playlist na Kwentunying dito sa YouTube channel na to. At doon naman sa mga hindi pa nagsasubscribe, alam nyo na gagawin nyo. I-subscribe lang, subscribe. O, tapos like nyo muna yung video, tapos i-share niyo at pindutin nyo yung notification bell para updated kayo. Okay? O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo!
Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito.
Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw, mga ka-tune in.
Ito po si KaTunying,
AnthonyTaberna, nag-uulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan. Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kwentunying.
Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing Linggo ng gabi sa Komentunying. Di mo ba naabutan ang live ng Komentunying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang KaTunying, The Komentunying Rewind. Sama-sama pa rin tayo ngayon sa ating ikalawang anibersaryo. Matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako. Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!